So, ayun guys, pupunta ako ngayon sa aming alagang baka. Kukunin ko ito at aking isisilong kasi mainit. Tingnan nyo guys, wala nang makain yung mga alaga namin dito. Tuyo na yung mga damo. Maghihintay na lang kami ng tag-ulan para tumubo ulit. So yun guys, may makikita kayo ditong baka. Nakasilong na kasi sobra talagang init. Sobrang init talaga guys. Yun guys, so puro tuyo na yung mga damo. So ito pala yung dadaanan ko guys. Pinutol na yung mga ibang kahoy dito. Kaya walang silong. Yun, pababa tayo dito sa bangin na to. Dito kasi yung alaga namin. Gubat pala to guys. Dito na namin nilalagay yung mga alaga namin. Kasi wala talaga silang makain. Tingnan nyo guys. Kagubatan. Ito pala yung alaga namin guys. May ano yung tali. Kagubatan sa Ilocano, kabakiran. So ayun guys, andito pa ako sa alaga naming baka kasi kumakain pa siya guys. Kung makikita nyo guys, ayun siya, kumakain pa siya ng mga dahon-dahon doon na pwede niyang kainin.